Sino itong aktor na masama raw ang loob sa kanyang mismong ina na nakasama niya rin noon sa isang serye? Paano ba naman kasi nang ibabu siya rito ay di man lang daw magawang ipaglaban siya ng kanyang ina para i-retain siya rito to think na isa pa naman si aktor sa mga bida sa serye at ang kanyang nanay. Maiintindihan mo naman talaga ang tampo ni aktor dahil ang ibang mamshi o ina-inahan nga eh ipinaglalaban ang kanilang mga junakis na artista sa show o serye kahit na sa limpusa lang ang kanilang role.
Wow.
Eh ikaw pa kayang mismong kadugo, di magawa iyon?
Ay, di pinaglaban ng nanay.
Ay, ah. Oo.
Correct, di ba?
So, bakit naman?
Naku.
Bakit naman
Kasi,
Oh.
hinayaang mawala yung kanyang karakter
oo, kasi
Mm.
doon?
siguro, kaya naman nawala yung character, baka may attitude, pwedeng gano'n, di ba?
Oo.
Na siguro naman alam din ng ina kung bakit tinanggal yung kanyang anak. O, di ba?
Junakis.
Pero nga naman, syempre, naiintindihan ko naman yung sentimiento ng anak na parang, teka muna, nanay ko to, bida siya doon. Pwede siyang mag-request, ay, ano yun naman, huwag niyo naman patayin yung anak ko. O, pinatay yung character niya eh.
Oo, kasi nanay siya, pwede siyang makiusap sa production, 'di ba, na i-stretch pa ang karakter
Pwede, oo. At bida, isa sa bida eh. Oo.
Huwag niyo naman patayin.
ng kanyang anak,
Oo.
Kung nabaril man siya, pagalingin niyo naman.
oo.
Oo, ang
Mm.
Ganon.
dami nangyayari. Nabaril, namatay.
<laughs>
Tapos, ay, may kakambal pala. Di ba, namatay ko na
Oo.
Naku, humingi ng clue si ano, Joel Pamandanan.
rin. Hi, John Pamadayan.
Oh, anong clue?
Ito ang clue.
Oh.
Ito ay di lang basta actor, kundi isa ring artist, magaling mag-paint. Oh, at dancer din, di ba?
Oo, go!
So, hula-hula na po kayo,
Ay, talbog.
Wow.
mga friendship.